Dalawang klase ng 1 peso coin na ginagamit natin ngayon. Ang una ay BSP coin na nagsimula noong year 1995 hanggang year 2017. Ang pangalawa naman ay NGC coin. Ito, NGC coin, New Generation Currency Coin. Nagsimula po ito ng year 2017. Pero yung 2017, konti lang. Konti lang yung ginawang 2017, kaya medyo semi hard to find siya. Kapag nakakita kayo ng year 2017, itabi nyo. Sa BSP coin naman, ang mahirap hanapin, ito ang BSP coin. Ang mahirap namang hanapin dito ay ang year 2005. Yung year 2006 at saka 2008, medyo mahirap din siyang hanapin. Pero ang ibang year, madali lang pong hanapin. Kaya, pag nakakita kayo ng year 2005, itabi nyo. Kasi po, yung year 2005, may value siya na 300 to 500. Kung gusto nyo pong bumili ng piso na year 2005, nakakabili po ng 500. Kung gusto nyo naman pong ibenta sa akin, 300 naman po ang bili ko. Binibili ko po siya 300 pesos. Pero kung may gustong bumili naman sa akin, 500 naman po yung benta ko. Kasi yung ano pa niya, shipping fee. Hindi pa kasali sa 500 ang shipping fee. Kaya 650.